Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Ito, inumpisahan na naman ni Albularyo Marsianboy yung kanyang pag-aayos sa backhoe na nasunog. Itong nasunog na backhoe na to, ipapakita ko sa inyo. Ngayon ko lang na-recover kasi yung ta kasi dinala sa nagtrabaho noon. Kasi pang-apat ako nito eh. Dinala yung mga pisa doon, kaya, kaya nga tinitrace up ko kung nasaan talaga. Ayun, nasa kanila pala dinala. Ayun, nakuha ko na kanina. Ito yung mga valve niya, ayun. Yung nag-divide sa joystick at saka sa breaker. P P C control. Ito, P P C control breaker, travel at joysticks. Ito rin mga sira na mga hose. Bago ko kasi umpisahan itong backhoe na to guys, dapat ma-recover lahat ng mga luma para hindi tayo gaanong mahirapan. Kasi hirap eh, wala nang mga linyada. Ito yung mga sunog oh. Hindi. Yan ang mga sunog na hose. Yan. Tapos ito ang bakong nasunog. Ito, yung cabin tinanggal na. Tapos dito yung control valve niya. Yan, wala na yan. Wala na mga linya lahat. Babaklasin ko pa yan kasi nakainom ng tubig kasi tinanggal na walang takip, hindi tinakpan ng plastic. Pati hydraulic motor, swing motor, nag-, nagkaroon ng tubig rin sa loob. Kaya nga malaking trabaho to eh. Ito, talagang malinis na malinis, walang linya-linya. Eh, kaya nga bago ko umpisahan, tinitrace up ko lahat ng mga pisang luma para may makikita man tayo at may basihan. Ito na-recover ko kanina kasi dinala doon sa tindahan ng nagtrabaho nito noong unang-una. Dinala lahat pati hose. Kaya nga ito yung luma at saka isauli ko ito kasi okay pa naman to. Itong P P C travel. Itong joysticks na to, wala na to. Sira na yan. Na, sobrang sunog yan, sira na yan, wala na yan. Tapos may kapalit naman ito. Second hand binili ito. Itong bago. Bagong second hand. Yan. Tapos ito yung kuha niya. Ah, ah, hindi ko ito kakabit. Ito talagang sa kanya itong original. Joystick lang. Tsaka yung itong control na may nitrogen. Yung pilot control niya. May mga solenoid na naka-engage ito. Tsaka yung doon, yung luma doon. Sasauli ko yun. Kasi hirap talaga yung trabaho na to pag wala tayong ma, wala tayong tandaan, matatandaan. Kasi Sumunod lang ko nito nang walang wala na talaga. Kalag na lahat ng mga linyada. Okay guys. Uh, pati ito air cleaner nga eh. Nasunog din. Tindi nga. Dahil ang nangyari noon, may may sahid sa sa ilalim yung galing sa starter na supply sa kuryente, sa galing sa starter patungong battery na ground. Saka may hindi may isa pa kong hindi na recover guys sa ano pisa, ito pala yung nandito, yung terminal block niya. Balikan ko doon kasi bakit hindi nila sinama sa sako sa paglagay. Hirap yun. Okay guys, uh, hanggang dito lang guys, at sana sundan nyo guys yung mga pagbablog ko, at sana mag-subscribe kayo sa Marsianboy T V The Albularyo. Maraming salamat. Thank you sa inyong lahat.